Punta tayo dito, titingnan natin yung mga halaman kasi winter na ngayon, umuulan din. Paminsan-minsan umuulan na. Ayan oh. Nagkulay green na sila. Olives yan oh. Sana nga mamunga siya. Ayan oh. Yan ang olives. May tinanim din kaming bayabas. Ayun yung bayabas oh. Nag-umpisa kami kasi magtanim na ngayon kasi nga winter na dito. Oh. Ayan. Ang ganda ng bulaklak oh. Para siyang santan. <laughs> Oh. Ayan ang mga ano. May mga bago rin akong tanim kasi nga natuyo siya nung summer. Ayan, pinalitan ko ng mga bago. Mayroon pa nga na hindi ako natatanggal oh. Hindi ko pa siya natanggal. Pero sumisibol siya oh. Kaya siguro ko puputulin ko na lang yung pipiliin ko yung tuyo. Ayan, yan ang mga bagong tanim namin. Ayan ang rose. Oh, kita niyo yan, nag-iisang bulaklak siya ng rose. Ang ganda ng kulay niyan. Red or pinkish. Pero red, red siya dati. Ayan. Makita niyo yan. Ito yung puno ng tamar. May dalawang bato-bato. Dalawang ibon. Ayan. Ito yung mag-ina. Ayan siya oh. Kita niyo yan? Malabo eh. Ayan. Andyan sila. Yan pang mga tanim ko. Yan ang masmum. Konti-konti lang ang bulaklak niyan. Yan. Yan ang mga tanim ko dito. Nagiging green na siya kasi nga winter na. Bye-bye. Thanks for watching.